Noong December 10, 2024, ipinagbigay alam ni Yasmien Kurdi sa publiko na binubuli umano ang 12-year-old daughter niyang si Ayesha sa pinapasukan nitong paaralan. Ang di umano'y insidente ng bullying na kinasasangkutan ng anak ni Yasmien ay mukhang magdudulot ng matinding legal na laban dahil ang kanyang paaralan, ang eksklusibong Colegio San Agustin sa Makati, ay nagdala ng mga abogado at tinutukoy si Yasmien na makipagtulungan sa paaralan upang maresolba ang issue. The Philippines Showbiz List presents buong detalye sa bullying issue ng anak ni Yasmien Kurdi at ang sagot ng Colegio San Agustin Makati. The alleged bullying incident. Si Ayesha ang panganay na anak ni Yasmien kay Ray Soldevilla. Sa kanyang social media accounts, sinabi ni Yasmien na pinagkaisahan at pinuntirya umano ng ilang mag-aaral si Ayesha dahil lang sa hindi nito pag-reply tungkol sa school Christmas party habang nasa bakasyon sila. Kung susumahin, may 7 hanggang 9 na kaklase raw si Ayesha noong araw na yon na pumalibot sa kanya para hindi umano ito makalabas sa classroom noong recess time nila. Ayon kay Yasmien, nagdesisyon si Ayesha na magbakasyon upang maibsan ang stress na dulot ng ibang mga estudyante na nangharas sa kanya. Ang mga estudyanteng ito ay kumuha pa di umano ng video ni Ayesha nang walang kanyang pahintulot na naging sanhi ng kanyang paranoia at anxiety. Dagdag pa ni Yasmien, matagal nang tinitiis ng anak ang pambubuli mula pa noong grade 2. Nakakabahala niya ito dahil nagresulta sa pagbuo ng isang online group na tinatawag na Ayesha Hate Club na layuning saktan ang kanyang anak. Sa hindi malamang dahilan, ang ilan daw sa mga estudyanteng ito ay ngayon ay nasa parehong klase pa din ni Ayesha. Ayon pa kay Yasmien, hindi na rin daw siya nagtataka na ipinagtanggol ng mga magulang nang nambuli ang kanilang mga anak. Ngunit para sa kanya, ang pagsasabing regular na pagpupulong lang ito at pagtatanong sa ugali ni Ayesha ay hindi makatwiran. Tila ibinato pa umano ng mga ito ang sisi sa anak. Sinabi ni Yasmien na karamihan sa mga estudyante ay mga babae at tinatanong niya kung gusto ba ng ibang magulang na mangyari ito sa kanilang sariling anak na babae. Bilang isang ina, ramdam ni Yasmien ang masakit na pinagdadaanan ni Ayesha dahil sa pambubuli. Kaya naman tiniyak niya sa anak na nariyan lamang sila sa tabi nito. Sa sumunod niya na post noong December 11, humingi siya ng dispensa kay Ayesha. Hinala ni Yasmien dahil sa kanya na isang artista kaya pinag-iinitan ng anak ng kanyang mga kaklase. Pero nangako siya na poprotektahan niya ang anak sa abot ng kanyang makakaya. Sabi ni Yasmien, "I'm so sorry Ayesha, you have to go through all of this because I am your mom. But I will always be here for you. I will protect you with all my life. You are beautiful inside and out." Kasama ang kanyang mister, patuloy sila nagpapakita ng kanilang pagmamahal at suporta para kay Ayesha.
Komento ni Ray sa post ni Yasmien para sa anak, "Brave girl Ayesha, Papa loves you so much." Samantala sa comment section ng nasabing post, isang netizen ang nagsabi na buti na lang daw at nagkwento si Ayesha kay Yasmien tungkol sa mga pangyayari sa paaralan nito. Sa tugon ni Yasmien, sinabi niya na hindi si Ayesha nagkwento sa kanya, kundi nalaman lamang daw niya ito mula sa report ng school nito. Isa pa sa nagpadurog ng puso ni Yasmien ay na makita ang ginupit-gupit na Polaroid photo ni Ayesha na natagpuan niya sa mesa nito. Sa hiwalay na post, isiniwalat ni Yasmien na makaraan niyang isapubliko ang pangyayari ay nagmensahe sa kanya ng back off ang magulang ng isa sa mga bully. Yasmien and her daughter's cyberbullying experience. Katulad ng binanggit ni Yasmien, ang dinaranas na bullying ni Ayesha ay matagal nang tinitiis ng anak. Sa katunayan, bago pa ang pagsasapubliko niya sa nangyayaring pambubuli ngayon, ang usaping ito ay nauna na niyang tinalakay. Sa isang panayam kay Yasmien noong August 2023, ibinunyag niya na nabiktima ng cyberbullying sa eskwelahang pinapasukan si Ayesha na umabot pa daw sa paggawa ng online group na tinatawag na Ayesha Hates Love. Bilang isang ina, hindi rin niya maiwasang mag-alala para sa anak. Pero buti na lang daw at may isa pang mabuting kaibigan si Ayesha. Nang malaman niyang may estudyante na nagre-recruit sa grupo ng Ayesha Hates Love, agad daw binago ng best friend ni Ayesha ang pangalan ng grupo at ginawa itong Ayesha Fans Club bilang suporta rito. Kaya malaking pasasalamat ni Yasmien sa kaibigan ng anak niya. Ayon kay Yasmien, si Ayesha ay isang napakapositibong tao at malakas. Bagamat sinabihan daw siya ng anak na hayaan na lang, hindi niya ito pinabayaan dahil kailangan malaman ng mga magulang at paaralan ang mga ganitong insidente. Sa mga sumunod na salita ni Yasmien, tila na ipaabot na sa pamunuan ng eskwelahan ang insidenteng di umano'y pambubuli sa kanyang anak. Ibinahagi niya na maayos na ang lahat at pinipilit niyang iwasan si Ayesha sa mga ganitong sitwasyon para hindi na ito maranasan pa. Upang palakasin ang loob ng kanyang anak, pinayuhan ni Yasmien si Ayesha na unawain kung bakit nangyari ang mga bagay na yon sa kanya. Ibinahagi niya na naranasan din niya ang ganitong sitwasyon, lalo na noong nagsisimula siya sa Starstruck. Ayon kay Yasmien, sinabi niya kay Ayesha na hindi mo kayang pasayahin ang lahat at kapag marami kang tagahanga, marami ring bashers. Pinaalalahanan niya ang anak na yun ang realidad ng buhay at kailangan maging malakas. Ibinahagi rin ni Yasmien na ganoon din ang nangyayari sa buhay labas ng showbiz. Payo pa niya kay Ayesha, maging mabait at humble sa mga tao sa paligid at huwag magbigay ng dahilan para makasakit ng iba. Siniguro rin ni Yasmien na palagi siyang nandyan upang ipaglaban ang anak. Kapag alam niya raw na tama ang anak, ipaglalaban niya ito. Pero kung mali ang anak, siya mismo ang magsusorry at mag-a-apologize sa mga magulang ng iba. Ayon kay Yasmien, hindi maganda na ang anak niya ay naka-experience ng cyberbullying dahil hindi ito nakakabuti para sa kanya.
Yasmien fights bullying through her platform for her child and others. Sa dinaranas ngayon ng anak, alam ni Yasmien na kailangan siyang may gawin. Tiniyak ni Yasmien na gagamitin ang kanyang platform upang subukang lutasin ang problema ng bullying na kinahaharap ng maraming mga bata, kabilang ng kanyang sariling anak. Sa kanyang Instagram, may post siya na tila pagbibigay alerto sa mga magulang. Anya sa caption na ipinost kung paano raw malalaman na form of bullying na ang nangyayari. "This is exactly what happened to my child. Please, parents, watch out and always be there for your children." Halos lahat naman ng mga nababasang komento ay nakikisimpatya kay Yasmien at pinapayuhan din ito na ilipat na ng ibang eskwelahan ang anak. Kaya naman sa isa sa kanyang Instagram stories, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa lahat na nagbukas tungkol sa kanilang mga karanasan sa bullying. Ayon sa kanya, ang tapang ng mga tao na magbukas ay mahalaga at nagsisilbing paalala ng mga hamon na kinakaharap ng maraming pamilya. Inanunsyo rin ni Yasmien na makikipagpulong siya kay Department of Education Secretary Sonny Angara upang pag-usapan ang mga solusyon at estratehiya para labanan ang bullying sa mga paaralan. Ayon kay Yasmien, ang mga kwento ng mga magulang ang magsisilbing gabay sa kanilang pag-uusap at ipinangako niyang gagamitin ang kanyang platform upang magsulong ng makatarungang pagbabago. Habang nakatakda ang pulong, nangako si Yasmien na magiging leader siya sa kampanya laban sa bullying. Hindi lamang para sa kanyang anak, kundi pati na rin sa mga batang natatakot magsalita. Binanggit niyang sama-sama nilang lalabanan ang bullying at protektahan ang mga bata. Tiniyak din niyang magbibigay ng update tungkol sa mga susunod niyang hakbang. Lahad ni Yasmien, "Together we can shine a light on this issue and empower our kids to stand strong. Let's fight bullying and protect our children." Na sinamahan niya ng hashtags na Stop Bullying at Anti-Bullying Campaign. Colegio San Agustin states no bullying of Yasmien's daughter. Ayon sa pahayag na nilagdaan ng mga abogado sina Joseph Noel M. Estrada at Willard T. Yong, ang insidente sa pagitan ng mga estudyante ay pinalaki sa publiko. Sa inilabas na official statement ng pamunuan ng eskwelahan sa kanilang Facebook page noong Miyerkules, December 18, iginiit nilang walang naganap na pambubuli sa anak ni Yasmien noong December 10. Ayon pa sa CSA, ang nangyari ay isa lamang insidente kung saan nagkaroon ng diskusyon ng mga estudyante tungkol sa paghahanda sa gaganaping Christmas party. Pinalaki lamang daw ang isyu nang ilabas ito sa social media. Agad daw inaksyonan ng CSA ang isyu sa pagitan ng mga sangkot na estudyante at magulang. Hinimok umano nila ang mga magulang kabilang si Yasmien na makipagtulungan upang maresolba ang naturang isyu sa loob ng paaralan, alinsunod sa pagtalima sa orders ng Department of Education. Pinaalalahanan din ng pamunuan ng CSA si Yasmien na huwag maglabas ng anumang impormasyon tungkol sa mga minor de edad na estudyante na maaaring maglagay sa mga ito sa masama, nakakahiya at maging tampulan ng pangungutya, hindi lamang sa kanilang eskwelahan kundi maging sa mata ng publiko. Bagamat naiintindihan daw ng Colegio San Agustin ang nararamdaman ni Yasmien nang malaman nito ang nangyari sa kanyang anak, dapat pa rin isaalang-alang ang privacy ng mga minor de edad na sangkot sa issue.
Ipinahayag ng Colegio San Agustin na habang pinapalagay nila na may mabuting layunin ang mga aksyon at pahayag ni Yasmien sa publiko, maaari itong magdulot ng hindi inaasahang epekto sa mga estudyanteng kasangkot kabilang ng kanyang sariling anak. Ayon sa CSA, kinikilala nila na si Yasmien ay isang kilalang personalidad at marahil ay sanay na sa atensyong pampubliko, ngunit ang iba pang mga partido, lalo na ang mga menor de edad na estudyante, ay may karapatan sa kanilang privacy at nararapat ding igalang. Suportado ng CSA ang pagpapataas ng kamalayan tungkol sa bullying, ngunit binigyang diin nila na ang pagpapakita ng mga detalye sa publiko o paghahanap ng hindi kinakailangang atensyon ay hindi nakakatulong sa proseso ng pagpapabuti at pagwawasto ng mga estudyante at hindi nakakatulong sa paglutas ng kanilang mga hidwaan. Binago ng Makati-based institution ang pananaw kay Yasmien at sinabi na sa kanyang pagpapapansin ng isyu sa publiko, maaaring mapailalim sa hindi tamang branding ang mga estudyanteng di umano'y nang bully kay Ayesha. Ayon sa Colegio San Agustin, ang hindi tamang branding ng bullying sa mga insidenteng ito ay maaaring magdulot ng pagkaabala sa pagkatuto at pag-unlad ng mga estudyante. Ipinahayag ng paaralan ang kanilang paggalang sa pagiging maingat at umaasa silang ang issue ay haharapin ng paaralan ng naaayon sa tindi ng insidenteng naiparating sa kanila. Tiniyak ng CSA na binibigyan nila ng tamang pansin ang insidente batay sa kabigatan ng mga pangyayari. Dinisable ng Colegio San Agustin ang mga komento sa kanilang Facebook post, ngunit nakakuha na ito ng libo-libong reaksyon at shares. Sa ngayon ay inaabangan kung ano ang magiging tugon ni Yasmien sa pahayag ng paaralan.